Ayan, good afternoon mga ka-dragon. Ayan, nandito ulit kami sa farm. Ayan, magluluto lang tayo ngayon guys ng uh, vegetable fish ball. And syempre, dahil vegetable ang ating pinag-uusapan, <laughs> magtat mag-ano tayo guys, prepare natin yung ating tatamnan ng Q B Tao para hindi na kami nakiki-harvest. Dito sa parteng ito guys ng ng ano ng kubo ay papatamnan namin ng ano ng Q B Tao. At syempre papaararo muna namin kay Auntie Pasing. <laughs> Yan, mag-aara, papaararo muna namin kay Kuya Efren yung ating pagtatamnan. At habang nag-aararo si Kuya Efren ay pagluluto na rin siya ng masarap no na
Merienda.
Merienda.
merienda. Ayan. At itong mga ladies naman mamaya guys ay maglalagay ng ano ng uh, tali doon sa ating mga mga sitaw at saka ano nga yun, te?
Merienda.
Pipino.
Pipino at saka ampalaya
Pipino.
Ampalaya.
dahil ano na siya, lumalaki na, kailangan niya na ng balag. Let's go guys! Sana ay mag-enjoy kayo ulit sa aming simpleng vlog ngayong hapon.
Ayan mga ka-dragon, dito tayo magtatanim ng cubitao. Ang plano namin dito ay ano, fish pond para sa dalag, kaya lang ano, wala pa tayong budgetarian. Kaya sa tag-araw na lang tayo mag, ay sa tag-ulan na lang tayo mag paggawa ng fish pond. Para magkatabi lang sila nung ating tilapia. Ayan. Ito kasi guys, hindi rin to nasasaka kasi nga mataas, hindi kaya ng ano, tubig. Itong dalawa na to, magkatabi. Maganda ang lupa dito eh, medyo buhaghag. Para siyang may buhangin. Ito guys, oh, ang ganda na ng ating ampalaya. Yan ang ating ampalayang haba.
Yung tali na lang daw ang pangbalag.
Ay, alam mo, pagbuko.
Sabi ni Tita Legs. Oo, ante, matibay pa yan. Di naman. Siguro dun sa ginaararo niya, ante, kwa, pwede tayo magtanim ng kamatis kahit isang harera lang. Para lang may panggamit-gamit tayo.
Ano sa bahay?
Oo. Yung isang hare-, yung isang harera, ante, yung sa gilid. Kamatis ang itanim natin. Hindi na makapasok ang kambing dyan.
Hindi talaga eh.
Ang tibay ng tali na to. Nagamit pa namin to guys sa kamatis. Hanggang ngayon ano pa siya, matibay. Naulanan na at naarawan eh.
Oh, may tali pa dito.
Ganda na, G ah. Taray ni tita, may pa square-square pa.
Ano pala? Oo.
Square root.
Dati itong sitaw lang ganito.
Mm-hmm. Hindi ko na naapakan eh. Ano kaya yun? Baril ba yun? Gatunog-tunog na yun.
Ayan ang ating fish ball, guys. Lasang fish ball. Pero gulay siya.
Kalabasa fishball.
Kalabasa ball. Wala, buti ko may fish. Wala namang fish.
E di vegetable ball. So ayan guys, bali tapos na tayo magbalag ng ating mga sitaw at ampalaya. Pipino. Nakapagdilig na rin kami yan. Pasensya na kung daw masyadong nakapag-video dahil busy, busy ang mga lola. Medyo gumaganda na rin ang ating kamatis. Ayan o. Tsaka ito na ang itsura ng ating talong. Ayan. Napalitan na yung mga may butas-butas. Pero hindi pa rin talaga maiwasan yung mga insektong ano, nagabutas ng dahon. Ayan, ito ang ating ano, vegetable ball. <laughs>
Vegetable ball.
Ni Madonna.
Special.
After work, work.
Fish ball.
Na kalabasa.
Fish ball daw, fish ball. Hmm. Hindi, hindi siya maanghang kasi hindi na, hindi pa hinog yung ano.
Merienda tayo, guys. Sili.
Hmm.
Tikman ko nga.
Pero hindi siya naging ball.
Okay lang yan. Kalabasa ball. Ay, gulay.
Um, merienda, guys. Kailangan. Sino lang ano,
Kain tayo mga ka-dragon. Hindi kainit kami. Yan. Kung nagkape kayo, tubig. Sarap to.
Masarap. Ito yung sausawan.
Kala ko suka lang.
Ito din ba yan?
Mainit, tangi.
Ano?
Nag
Nagaduwa lang na yung maduno nagluto guys. Naiwan na mami nga bagos.
Oo, uri di balay kasta.
Dayil na.
Mm.
Malamis nila.
Oo. Ang ante.
Mm.
Kuya Prin, binigyan mo na?
Mangalngal mo? Mm.
Lambot.
Binigyan ko na lang guys si ano, si Kuya Efren. Isang hindi, ano yun pa daw ng ano, ng
Ano, ganyan na daw yan?
Kuya?
traktor.
Mm.
Una, ang sakto ka malugo.
Andun pa naman sa manood yung traktor. Ewan ko kung tapos na sila mamaya.
Ang galing ng tubo, oh.
Kaya nga.
Building.
Ilang araw lang yan.
Ano nga daw, ata mabalin na bunuan mo. Wala na magdabuno.
Ano ba yun?
Bukas? Pwede na yung abunuhan kagad.
Mm-hmm.
Parang lasang baka.
Yung?
Yung,
Parang may lasang baka. Karneng baka.
na, ano sagpaunasan?
Hindi mas pa yung sida nato, no? Sida. Baka?
Dilata? Dilata?
Wala.
Wala.
Ante, no? May nalasahan ka?
Ano?
Wala. Baka yung nor yun. Shrimp yun eh.
Ayun lang yung halo niya, ante.
Ng sahog.
Awang.
Sarap.
Marami ka pang tubig, ante?
Tagal.
Kaya hahag.
Ante, ba?
Mm. Taniman mo dito sa gilid yung kamatis isang batog.
Oh, magkamatis tayo.
Ilan dun sa bahay.
Mm, parang may panggamit pa tayo.
Kulang yun eh. Ipapunla mo kay auntie yung nandun pa. Mayroon ka pa daw ng tinda?
Apan tinmam kinakijay?
Oo.
Ito no, hindi ka kita masubugan ito man sumatanong.
Every other day na lang.
Kaya makakala mo.
Pero magaganda ang sili, ante.
Okay, dun sa loob.
Ito na yung boss, oh.
Sabi mo,